Ito na naman ang isang nakakasyak na balita mga kabayan, dahil isang Pinay OFW na naman sa bansang Kuwait. Ayon nga sa balita, nilagay ni kabayan sa loob ng washing machine ang alaga nitong batang lalaki sa bahay ng sponsor nito na nagresulta nga sa pagkamatay nito. Ayon sa report, sinubukan pang isalba ng magulang ng bata nang marinig nga nila itong sumisigaw pero huli na ang lahat. Agad ngang dinala ang nasabing biktima sa Jaber Hospital at kinumpirma nga ng medical staff na patay na ang bata dahil sa tinamo nitong pinsala. Samantalang, iniimbestigahan ng kapulisan si Kabayan para sa statement nito. At base nga sa kanya naging statement, ay inamin nga nito ang nagawa niyang krimen sa bata. Ayon kay Kabayan, nagawa niya ang krimen dahil sa pagiging annoying ng bata or pagiging makulit nito, dahilan nga para maubos ang pasensya nito at mapatay niya ang bata. Sa mga kababayan po nating OFW, lalo na kung kayo ay DH at nag-aalaga kayo ng mga bata, habaan po natin ang ating pasensya. Isipin po natin na ang pinunta natin sa ibang bansa ay trabaho para tayo kumita ng pera para sa ating pamilya. Sa nangyari ngang ito ay siguradong sira na naman ang imahe ng mga DH lalo na dito sa bansang Kuwait. At kay Kabayan, dahil nga sa nagawa niya ay siguradong hindi papayag ang employer nito na hindi ito maparusahan. At alam naman natin ang parusa lalo na dito sa bansang Kuwait. Pag nakapatay ka, sigurado yan, bitay ang babagsakan mo sa pamamagitan ng pagbibigti sa'yo. Kaya naman mga kababayan, habaan natin ang ating pasensya. Kung hindi na talaga kaya, tapusin na lang ang kontrata at mag-for good na lang sa Pilipinas. At kung bago ka pa nga lang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.